Morning! Ayan, kasama ko si Habi, nakabakasyon. Panantulog, halata yung mata. Yan, may analysis ako. Kanina pa ako naghihintay, gutom na gutom. Kasi 11:20 yung analysis ko. Kawawa tong baby, gutom na gutom na. Hindi naman pwedeng kumain. Ititignan na naman yung sugar ko kung normal. Nantok ka pa? Habang ka ng tulog mo.
Próxima parada, Princesa, con Rey Francisco. Coincidente con línea 1, 44, 133, 138, 001.
Dapat ito sinama niya yung banig. <laughs> Buti nga siya nakakatulog, ako hindi. Diyos ko, pahirap na ng pahirap talaga. So, ayun mga kaikit. Kita-kits tayo doon sa hospital. So, ayan, pauwi na kami. <laughs> Magbe-breakfast pala kakain. <laughs> Ayan o.
Breakfast alas 12.
Lunch na to. Gutom na gutom na si baby. Saglit lang naman pala yung analysis ko. Wala pang ano na, 30 minutes natin dyan.
Oh.
Wala pang 10 minutes. Ang bilis.
Puro gutom yung sinasabi mo.
Sabi ko, ano, mamamatay na ako sa gutom. Anong oras? <laughs> Pero hindi pa ako kumakain. Eh, hindi naman pala yung kagaya nung una na glucosa, yung kurba. Anong English ng kurba? Curve?
Curve.
<laughs> Curve. Yung glucose. Laki na ng mukha ko. So, kakain muna kami ni paring Martin. Gutom na rin ito. Nag-breakfast ka ba kanina? Kape?
Hindi.
Oh, ikaw pa. Hanap kami ng ano, kakain. So, nandito kami sa Bips. Magdede. Ay lang ay.
Breakfast po tayo.
Breakfast na parang lunch na. So, didiretso tayo muna sa palengke? Ah? Didiretso tayo muna sa palengke? Anong oras magsasara doon? So, kukuha lang kami ng isang box doon na mga gamit ni Lance kasi ang dami. Kailangan magpadala ulit kami ng isang box. Ayun, waiting, waiting sa pagkain. Gutom ng baby. Hindi. Pawang kamatis ko. Madaya sa...
Dagiti ko mati pagayat na dyan. Munti.
Wala, kita mo nagpasabit ko na eh. Kayo Martin ang dami.
Nawala ba yung alain?
Pag ganun ka oh, para makita ka nila. Ikaw ang hinahanap.
Wala nga, oh, kahit sa dulo na.
So, ayun na nga mga kaikit, mag voice over muna ako kasi may music po dyan habang kumakain kami. Ayan, sobrang gutom talaga. <laughs> Eh, alam niyo naman po pagbuntis, gutumin. Eh, normally talaga mga kaikit, pag 7 o'clock ganyan ng umaga, nagbe-breakfast na ako alas 8. Eh, alam niyo naman, pag analysis talaga, walang pwedeng kainin o hindi ka pwedeng uminom. So, tiniis ko hanggang 11:20. Kasi 11:20 po yung analysis ko. So, ayun. Talagang para akong lumilipad, wala pa akong tulog. Tapos, kukuhanan ka pa ng maraming dugo. So, ayan, thank God kasi isang beses lang naman pala akong kukuhanan ng ano, yung parang yung inom ko ng glucose. Nung ano kay Martina nun mga kaikit, twice akong kinuhanan nun. Tapos talagang lagi akong may check up dati kasi nga may diabetes, di po ba, lagi yung kinukwento nagkaroon ako ng diabetes sa kanya. Kasi sa katakawan ko po ng chocolate. Kahit everyday, ayan, 6 times a day yung tinutusok ko yung daliri ko para kuhanin yung kung tumaas yung sugar ko, kung ano. Matigas pa rin talaga yung ulo ko noon. Yung after kong kumuha ng ano, palipas ng isang oras, kain na naman ng chocolate. Ang pinag-aano ko dati yung Cloud9, yung galing pa dyan sa Pilipinas, pabili talaga ako. Tapos, tinatago ko. <laughs> Pinagdadamot ko mga kaikit. So, ayan, nakapag-date din kami sa wakas. Kasi hindi kami makalabas eh, may school yung mga bata. Alam niyo naman itong si Martin, hindi niya maiwan mga bata na, hindi niya matake na kami kumakain sa labas tapos hindi kasama yung mga bata. Minsan nga gusto niya, sige kain lang kayo. Tapos siya dito sa bahay, sabi ko hindi naman pwede. Parang hindi mo naman malunok yung kinakain mo tapos hindi siya nakain. Hindi kasi siya mahilig masyado. Sabi niya hindi siya mahilig pero naubos naman niya. Kunwari nag-iinarte lang. So ayan. Gutom na gutom si kaikit nyo. <laughs> Ang tagal pa sinerve mga kaikit yung ano, yung pagkain. Tagal kasi dyan sa ano, sa Bips.
Yung may tapos alam niyo ba mga kaikit, mapapansin niyo dati, ang dami nilang sinuserve dyan. Ngayon ano na, separate na rin. Dati kasama yung juice, yung orange juice. Pag mag-order ka ng isang ganyan, yung breakfast na ganyan, may kasama ng juice, kape, o kung hindi kape, tubig o ano, o soft drinks. Ngayon separate na yung bayad ng juice. Dati magbabayad ka lang ng, sabihin mo na lang, kasi 5 dati ang isang order na ganyan eh. 5 something. Hindi, mga, sabi mo mga 10 o 11 ganyan ang bayad. Aba ngayon ang babayaran mo na, nasa 18 na mga kaikit. Grabe ang tinaas ng mga bayarin. So ayan. Katakawan ni Kaikit, minukbang namin mga sauce. Ayan o. Tapos pag may mga ano, kasi ang daming binibigay ng mga sauce, inuuwi ko mga kaikit. Yung may mayonnaise, mustard, tapos ketchup. Ang inuwi ko dyan yung ketchup at saka yung mayonnaise. Konting mustard. So, ayun, hirap talaga maging buntis din mga kaikit. So, sa ngayon, malapit-lapit na talaga ako kasi ramdam na ramdam ko ang baba na rin ng tiyan ko. Yung due date ko na February 14, yung sinasabi sa hospital, February 14 kasi magkaibang sinasabi ng specialist. Sabi sa hospital, February 14 ang due date ko. Yung specialist ko naman, sabihin 28. Pero feeling ko, mga kaikit talaga, malapit-lapit na talaga. As in, ramdam mo naman yan eh. Yung malikot na si baby, as in talaga, hindi ka na nakakatulog, panay ihi, ihi ng ihi. Yung naninigas na siya mga kaikit. Kaya sabi ko kay Martin, mag-ready, ready na. Kaya inaayos din namin itong bahay. Pupunta rin kami sa IKEA, abangan niyo yung vlog kong yun. Kung hindi man ako makapagbasura ng mga kaikit kasi yung iba, mostly sa inyo po, ang gusto nyo lang panoorin po is yung pagbabasura ni kaikit nyo. Sana suportahan nyo din po ako sa mga kahit kung ano-anong vlog, yung pagluluto ko, yung paglabas-labas, o kahit ano mga kaikit, para hindi po matulog tong channel ko. Kahit po sa Facebook ko po mga kaikit, support-support nyo din ako doon, paki-follow nyo ako yung Kaikit Dumpster Diving. Hanggang ngayon restricted pa rin. Isang taon na mahigit. Aabutin ata ng 20 years. Ayan. Saka may mga humihiling kasi mga kaikit na isama ko rin daw ang pamilya ko sa mga vlog ko. Kaya sabi ko, Martin, pakita ka kasi minsan hinahanap kayo. Kaya si Lance, alam niyo naman si Lance, medyo binata na, adolescente, ayaw nang <laughs> nagpapakita sa mga ganito ganyan. <laughs> So ayan, kain muna mga kaikit ang Martin at kaikit nyo.
Sarap.
Shout out po sa lahat ng mga kaikit natin. Ayan, ang dami nagpapabate. So ayan, pasensya na po ko, hindi ko kayo nababate kasi sira yung cellphone ko, hindi ko makita yung mga pangalan nyo. Thank you, thank you, thank you kasi nandyan kayo palagi. Hindi nyo ako nakakalimutan kahit kung ano-ano na lang binablog ko. So I love you all mga kaikit. Thank you, thank you talaga.
Ayan, busog.
Busog ang mata.
Diyos ko.
Abi, nagdamisit nga banda.
Busog si baby.
Baby o ikaw?
Lalabas lang namin. Siyempre, si baby na rin. Eh, gutom na gutom rin.
Halos kinain mo lahat eh.
Ikaw din kaya nakapagsalita ka, pares lang naman tayo natirang ano ah.
Tumigil ka nga dyan.
Madaya dun sa Bips. Mas marami sa kanya. Dami pa yung patata deluxe niya. Aray, ang sakit ng ano, tiyang ko tuloy. Naninigas si baby na naman. Malapit nang lumabas.
Yung motor.
Saan? Ang laki ng motor na to, oh.